Ano sa sasakyan? six hundred sir, no?
Dito yan. Ah, dito nilalagay. Tinatanggal ng liquid yan eh.
Pa-chat niyo siya sir, no?
Oh, tawagan mo na lang sir. Nandun po yung number niya.
O, nag, tinawagan ko na kanina eh, kaso ano, nagri-ring lang.
Ah, okay. Ta- eh, tawagan mo muna sir ulit. Confirm mo. Baka bumalik ka sa akin, puta ba bad trip ako sa kanya. <laughs> Tangina niya. Pero okay na, sinend ko na sa kanya eh.
Ah. Sige, dial ko ulit. Kasi kanina tinatawagan ko kaso nagri-ring lang eh.
Sige, tawagan mo.
Baka siguro busy.
Siguro.
Hello sir. Opo, ako yung rider sir ha. Pa- yung mag-aabono po ng ano sir, antena. Antena po.
Pole antenna.
Uh, papunta na ako sir. Abono ko po six hundred kay sir. Okay po, okay po. Copy. Sige sir. Tawag na lang ako sir pag nandyan na po ako. Salamat. Thank you boss. First item natin mga boss, antena, abono ng six hundred. Sa sasakyan to. So yun mga boss, what's up, what's up? Welcome ulit sa ating panibagong vlog. So first booking natin yun mga boss. Papunta yun ng Santa Mesa. So hindi pa ako nakakuha ng kasabay. Kasi medyo may parang katumalan din ngayon. Sabado pala ngayon, ang araw ngayon mga boss. So update ko lang kayo pag meron na tayong kasabay. Abono yun ha, yung kanina. So let's go. Ang oras pala is ten fifty-eight na. Tanghali pa rin, pero kaya pa yan. Eh, ink yan sir, no? Ay, sumagot ah. Busy ata ah. Nang chichicks ata to, kaya ay sagutin ah.
Hmm.
<laughs> Nang chichicks. Ring lang oh. Ay. Sabihin mo na lang sir na ano, i-chat yung ano, sabihin mo na pick up na ha. Kasi baka busy.
Ah, salamat po.
Pero ano lang. Salamat boss. Ink ang ating item. Abono ulit to ng ano, six hundred pesos. Dito sa Tandang Sora, papunta ng ano, Sampaloc, Manila. So let's go. Bali mauuna to yung Sampaloc, tapos Santa Mesa tayo. Ah, let's go para makarami.
Bali ano kuya, six hundred plus one forty-three, seven hundred forty-three.
Oh, yun na yung sukli.
Okay na. Ito lang muna kuya. Salamat sir.
Sige.
seven forty-three, one, two, three, four, five, six, seven. Tip na seven pesos. Goods. Next drop naman tayo, Santa Mesa. Let's go. Mali yung pin location mga boss. Perfect. Tama ba? Mix six. Ito. Buti na lang malapit lang. Nasa kabila. Dito kasi nakapin yung address ni sir. Dito sa may overpass. So, buti malapit lang. eight hundred meters lang ang layo. Bali, six hundred yung abono plus seven hundred seventy-three.
Seven seven three?
Opo.
Okay, okay po.
Okay po, okay po. Salamat. seven hundred seventy-three. Baka, baka mahulog na ano yun. seven seventy-three, two hundred twenty-seven, two hundred seven pesos. Salamat. Okay na. Tapos may nakuha na akong booking mga boss. Ito, papuntang Parañaque. Six Fruits Domingo nakalagay. Hindi ko <laughs> alam kung malaki ba yan. Kasi meron siyang plus. Ito. May plus siya na one hundred six. So check muna natin. Sana maliliit lang tong anim na Domingo na to. Baka mamaya malalaki. <laughs> So update ko kayo mga boss. Let's go!
Wala, kuya.
Hello ma'am. Bali ano, nakasarado pa daw po yung bahay. Ano yun ma'am yung
Ayan na, malapit na. Malapit na yung kapatid ko.
Ano yun ma'am yung item ko na anim na fruits po? Anong ano po yun?
Anim na box. Maliliit lang naman yung iba doon, kuya. Isa lang yung hindi naman ganun kalaki.
Anim na box na prutas?
Yes.
Pero magagaan lang yan, ma'am.
Oo. Ako nga, kuya, nakakarga ko yun ng fifty piraso eh. Pero kayo.
Kasya yun sa may bag, ma'am?
Hindi ko lang alam eh. Tanong mo na lang dyan sa tao ko dyan.
Ah.
Patulong ka sa kanya.
Sige po. Update na lang ako, ma'am, pag ano, hindi po kaya, ha?
Okay.
Okay po, okay po. Ano daw, kuya, maliliit lang daw yung ano, tapos isang malaki lang daw, sabi niya. Ma'am.
Hello po.
Opo, ako po yung rider, ma'am. Ah, yung magpipick up sana ng prutas. Kaso, ano, nagka-problema dito, ma'am eh. Bali, yung susi nadala ng rider. So, hindi pa natin alam kung anong oras darating. Bali, ano mo na lang muna, ma'am, i-cancel, i-book nyo na lang po pag andito na yung susi.
Oh, bakit wala pa daw po ba dyan? Ay, sarado po sila?
Wala. Opo, wala. Sarado pa po yung ano eh.
Sinabi, sinabi ko pa na ibubook ko niya eh. Kasi sabi niya, sige daw. Sige kuya, iaano ko na lang muna ha.
Opo.
Sensya na po.
Sige po. Paano na lang, ma'am? Pa-cancel na lang po sa app.
Sige po. Ako po kuya. Sige po. Sige po.
Salamat po. Anong parts ng bike yan, sir?
Hub po, hub.
Hub?
Opo, kulay black kahoy. Anong gusto niyo po?
Hello, hello, bossing.
Oo. Hello?
Boss, ako yung Lalamove rider na magpipick up ng hub ng bike.
Oo.
Aabunuhan ko to, sir. Magkano yun, sir? one five?
Oo.
Boss? one.
Oo.
Ah, sige, sige po. Ah, pick upin ko. Andito pa ako sa ano, sa pick up kay sir. Sa Rex Bicycle Shop.
Oo. Oo, sige.
Sige po, pick upin ko na, sir.
Okay, okay. Thank you.
Salamat.
Salamat.
one five. Picture ko lang muna po. Mahal din pala yung ganyan, boss, no?
Opo, sir.
O may tatak, may ano nang mas mura pa siguro to, no?
May, depende sa brand. Oh, mura pa yan, sir. Kasi may mas mahal pa dyan. Sa Hermes Street daw siya, sir, ah. Kasi yung ano niya, eto, eto yung pinin niya, pero nandito lang daw siya banda.
Yung ah, sige, hanapin ko na lang.
Sa may, opo, hanapin niyo lang po. Doon lang din naman daw po. May kasabay na yan, sir.
Wala pa. Okay, one thousand. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five.
Five. Okay, sir. Thank you po.
Thank you, boss, ha.
Kailangan pa plastic, sir? Okay na yan.
Ikaw, mas maganda yung plastic para magandang ano, magandang tingnan. <laughs> Para may tip.
Opo. <laughs> Eh, magbibigay yan, sir.
<laughs>
Ilang beses na kumuha sa akin yan.
Ah, ah, suki niyo na to.
Kaya, ewan ko sa ibang rider pero last time, nung Pasko kasi kumuha siya sa akin. Nagpa-Gcash pa siya sa akin eh, ng extra.
Ah.
Sana magbigay ulit.
Matik yan.
Opo, okay sir.
Oh, baka Pasko lang.
Oo, baka nga.
<laughs> Thank you, thank you, boss.
Sige po sir, thank you.
Okay na mga boss, item pickup. Bali, abono yun. Ah, bike hub na one five ang halaga. Papunta yun ng ano sa San Bartolome. So wala pa tayong kasabay, hanapan ko pa. Update ko kayo.
Nalagyan ng pangalan yun.
Puntang ano to boss no? B D O S M North.
Oh, D. D branch.
Sige sir.
Di ko na nalagyan ng pangalan ng ano eh, details ng tao eh.
Pero tawagan ko na lang yung number niya rito.
Oo. Kasi, hindi, nandiyan naman din yung ano eh, di ba? Nag-a-appear ba dyan yung details ng tao? Oh, yan, from Del Rosario.
Ground floor B D O S M North. Sige sir. Dito na lang sa gilid. Ano ba na Graham sir?
Oo, Betsy Graham.
Tapos dito na ang bayad sir.
Oo, dito na ang bahay niya.
one hundred one sir.
Okay na yun.
Ay okay na sir.
Hmm.
Thank you boss ah.
Thank you.
Salamat.
Ah, ingat, ingat.
Ah, thank you po. Okay na, bali may tip tayo doon na nineteen pesos, all goods. So Sampaloc to S M North. S M North, Quezon City. O tara, let's go. Deliver sa B D O. Sir, deliver Pam Del Rosario. Oh, bed. Picture ako na lang, boss.
Huwag na masyado mo, huwag kang katamad. Ha? Kamay lang. Ayaw mo picture.
<laughs>
Ay, ikaw nga yung model ni Boss Gina eh.
Makita ni ma'am yan. Thank you, boss. Okay na, proceed na tayo ng San Bartolome. Let's go.
Block twelve, lot eight kayo, sir. Hello, dito na ako sa labas, sir. Sir Alex, sir. one five, one six ninety-six.
Magkano lahat?
one six ninety-six, sir. one five to, tapos one ninety-six yung deliver.
Uh, uh,
one six ninety-six.
ah, hmm, pwede naman.
Sige po.
Pwede naman ano, Gcash.
Cash lang sana, sir, eh.
Ha?
Mm-mm.
Wait lang ah.
one six. one six ninety-six. Binigay sa akin ni sir, ano, one seven fifty. Tip tayo na fifty-four pesos. So yun mga boss, bali kakatapos ko lang kumain. So waiting tayo sa booking. Pahinga muna. Nakaisang balik na ako eh. Check natin kung nakamagkano na ako. So ano na ako, four hundred ninety-eight. Tapos may mga tip pa yun. So update ko na lang kayo mga boss pag may ano na tayo, booking na. Let's go. Abono yan, ma'am.
Abo, na bale? Apo, six hundred.
Anong item yan, madam? Damit? Hmm. Hmm. Salamat.
Salamat po. Patawagan na lang po yung contact number sa
Sige po. Tawagan ko po. Salamat po. Okay na mga boss. Bali ano yun? Ah, bagbag papunta ng Makati, abono ng six hundred sa damit. Tapos sabayan natin.
Ipatagilid.
Sige po. Dito na bayad po.
Pabilang na.
Salamat. Okay na mga boss, item pick up. Nakakuha tayong kasabay dito sa Talipapa, papunta ng ano, San Juan. So tara, let's go, let's go. Sir.
Magkano yun, kuya?
Okay na po, binayaran na ni ma'am.
Ay, libre talaga, ano. Salamat sa pagkain, kuya.
Salamat po. Thank you po. Okay na, proceed na tayong Makati.
seven hundred eighty-one, two hundred nineteen. Okay na mga boss, item pick up tayo. So ito, multiple drop to eh. Dito ko pinick up sa Makati papunta ng Taguig, Taguig, tapos saan pa to, sa Pasig, tapos Cainta. GCash payment, ano siya, meron siyang may priority fee na one fifty-two. Bali umabot siya ng ano four hundred fifty, tapos dadagdagan na lang daw mamaya sa GCash. GCash kasi itong bayad nito. So pagdating natin ng Cainta, pagtapos na natin may deliver lahat, kuha na tayo ng booking pa uwi. Ah, let's go para maaga makauwi. Pangalan niyo, ma'am?
Ann po.
Si Miss, Miss Ann. Ann. Picturean ko lang, ma'am, ah.
Sige po, sige.
Salamat. Okay na, next drop, Taguig din. Eto. Picturean ko lang po, kahit dyan na lang. Salamat po. Sige po. Niel T. Ito. Picturean ko lang po. Niel. Salamat. Sige po. Picturean ko lang, ma'am.
Okay po.
Salamat po. Okay na mga boss, drop na. Tapos nakakuha na ako ng booking na pabalik Pasig to Tandang Sora. Tapos habang bumabiyahe, eh, abangan natin kung may papasok pa na booking na pabalik. Ito na yung item natin mga boss na pauwi ng Tandang Sora. Sana masabayan natin. Opo, one twenty-one sir. Ay.
Ay, okay na ako. Salamat sir ha. Thank you po. one twenty-one, one fifty. May tip tayo doon mga boss na uh, twenty-nine pesos. All good. Sana masabayan natin. Update ko kayo. Salamat. Thank you po. Okay na mga boss. All goods. Nakakuha tayo ng kasabay. Papunta ano, Novaliches. So, Tandang Sora to, tapos Novaliches. Tara, let's go, let's go. Para makauwi na maaga-aga. Oras pala mga boss ay... Aray ko. Aray ko. Ang oras is eight twenty-one na mga boss. Sabado ngayon, bukas is Sunday, day off tayo. Pahinga naman. So, let's go, let's go. Picturean ko lang, sir. Salamat po. Thank you po. Okay na mga boss. Drop na. Punta tayo Novaliches. Last drop. Ha?
one fifty-five na.
Oo. Bigyan kita ng fifty.
Check ko na lang din sa
Ito, sir. Thank you, sir. Okay na mga boss. Finish deliver na tayo. So, pagas muna ako para makompute natin kung magkano yung ikakaltas natin sa buong kita natin. Ang oras pala mga boss is nine twenty-four. Umalis ako sa bahay kanina ay ten thirty. So, eleven, twelve, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, eleven hours mga boss. eleven hours. Pagas muna ako bago natin tingnan kung magkano yung kinita ko. Let's go! two ten, kaya yan, no? So, aapaw na. <laughs>
Nangani. Sa final.
two hundred one. So, sa booking natin ay check natin kung naka ilang booking tayo. So, naka ano ako mga boss, siyam na booking. Tapos, naka ano ko one thousand three hundred thirty-four point four zero. Tapos, yung mga tip, i-ano ko na lang, i-plus ko, tas i-minus ko dyan sa screen. Tapos, yung gas ko is two hundred one. So, mano na lang to, nasa one one thirty-four. Tapos, yung tip, i-plus ko na lang. Sa loob yun ng eleven hours mga boss. So, medyo ano rin kasi ngayon eh, medyo may katumalan kasi Sabado. So, yun lang. Basta sipag lang talaga araw-araw. So, hanggang dito na lang mga boss. Like, comment, and share. Alam nyo na yan. Subscribe!